Tukoy na ang apat na suspect sa nananloob sa isang pawn shop sa Sorsogon. Binutas pa nila ang sahig para makapagnakaw. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Halos isang linggo na ang nakalilipas mula ng looban ng pawn shop na ito sa Sorsogon City. Tumambad ang malaking butas sa sahig kung saan dumaan ang mga kawatan na pinaniniwalaang miyembro ng termite gang. Konektado ang nasabing butas sa isa pang butas sa bakanteng lote malapit sa sanglaan. Sa mga larawan sa loob ng pawn shop, kitang binutas din ang isang pinto. Aabot sa 1.5 million pesos ang halaga ng pera, alahas at mga relo na tinangay. Tukoy na raw ng mga pulis ang 4 sa 5 sospek sa pagnanakaw.
Dahil nga po sa coordination namin sa ibang mga pulis, kaya natulungan kami sa pag-identify ng mga suspects, ma'am. Kasi may mga CCTV footage po na nakita po yung mga itsura ng mga suspects.
Hindi muna isinapubliko ng mga pulis ang mga kuha ng CCTV. Tumanggi rin silang pangalanan ng mga sospek habang gumugulong pa ang investigasyon. Pero sa inisyal na impormasyon, mula sa Baguio City ang karamihan sa mga sospek.
Nag-conduct po kami ng mga dragnet operations at pursuit operations and wala na po talaga, ma'am, sila sa vicinity ng Sorsogon City.
Sinampahan na rin ang reklamong robbery ang apat na natukoy ng sospek. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.